Yo mga idol, do or die championship game ito dito sa Rosario. Shoutout sa inyo mga taga Rosario dyan. Ah, labanan ito ng Masaya at Marilag. Ah, nagtaka lang ako ba kung bakit ah, wala yung import ng Masaya. Ah, i-comment nyo kung bakit. Ah, good luck both teams. Let's go. Ayos din.
Alright mga Katagalog, ayos din yo mga idol. Game three ito mga idol. Bali nung game one, nakuha doon ng Masaya ang panalo. Game two, nakuha dito ng Marilag ang panalo. Ito, game three ito. Sino kayang mananaig? Sino magcha-champion mga idol? Pansin ko lang, wala dito yung import ng Masaya. Bakit kaya mga idol? I-comment nyo nga dyan. I-comment nyo din mga idol kung taga saan kayo nang malaman natin kung taga-taga saan baga naman na nanonood ng video ko. Pa-like and follow na rin mga idol. Palambing ako ha, para ayos din. Bali mga idol, first quarter, patapos na ng first quarter ang inabutan natin. Lamang pa rin doon ang Barangay Masaya. Nasa twenty-one fifteen. Naghahabol dito Marilag mga idol. Ito na. Ay, kita nyo gayon. Ay, nakadali si Bronson na eh. Talagang mahusay eh. Ay, are naman. Ay, pakapla. Kumbagay sira ang banda. Yan na, hinapo na si Sawa. Ito na, abay. Talagang malaki din yung binangga mong iyaw. Huwag mong ulitin. Yan na, Sawa, lumipad, jellyfish. Sala ang tawag daw, buti masipag yung disisite. Aba, yan na, nangaldag na ang kubra. Ay, talagang mabilasik ang kamandag na re. Yan na, dumagos na naman, lumipad! Kala mo'y Cebu Pacific, ay, kalaki ng body nakakalipad eh. Yan na, anong husay din naman yun ay, may sipag din. Ito na, dumagos na. Abay, kala mo'y Air Asia naman yung isa eh. Hiyawan eh, baka mabutas ang tambol ha. Kung yan ay planggana, yari kayo sa inyo. Yun na, napakagandang paraining ang ginawa ni Daus. Iyara, bastusan na dito. Abay, napakasipag din naman na real. Laki din ng body ah. Tagalog!
Yo mga idol, kasama natin si Bench Warmer. Yan, shoutout sa iyo. Tagalog din to.
Ay, ari naman, parang pinasahan ni LeBron James. Eh, abay, gayon sila nung nasa Miami Heat. Eh, yan ah. Ay, wari ko'y inabot din naman. Yan ah, dadagos na, mangangaldag na naman. Tilapon kayo niya sa lakas din ng pangangatawan na ay. Anong gang pinagkakain mo? Klaseng malakas ka sa bahaw. Yan ah, kaganda rin ang ginalaw ni Kuwan Down, ni Panganiban. Ay, napakasipag din na rin. Pagkakahaba din eh, kala mo si Wembanyama. Okay, dose, Panganiban, iniwan kay Jace. Oh boy, kalasing tabi matulog at talagang kuhang-kuha ang play eh. May chemistry, yun na. Nadalay ni Masure Bowl. Takbong mayaman, yun na. Ay, pumagaypay na ay. Gutom ka niyan mamaya. I-share mo ito ha. Ay, aray naman mga ugalats. Yan na, kumaldag na naman. Nagparain eh. Pagkakasayang din. Hinapo. Ay, abay, wag. Baka mabutas. Mapapagbayad ka pa. Yun na. Sabay bawi dito. Mga idol dito. Ah, hanggang third, dikdikan ng laban. Ay, talagang quality din nga napanood na, ray. Kahit malayo ang ating pinanggalingan ay talagang sulit na sulit. I-like and follow ha sa mga taga Rosario dyan mga idol. Ito na, dumagos na. Ay, ito yung limang nagtakbuhan na eh. Walang nakahulog eh. Anong ganda din tingnan ng pagsabay-sabay na takbo ang mga Tagalog ah. Iyan na, nakuha na na magmamais. Dumagaos, pinasa sa magsasaka. Ay talagang mainam, basta na initya. Ay ari naman, ay parang kargador. Anong tibay din ang bade? Pinasa kay Tanggol. Ay, parang na-stepping pa tayo na. Ay, parang si DeAndre Jordan eh. Pinasahan mula kay Chris Paul. Talagang mahusay yan ah. Sawa, pumukol, paknate. Sagak ang tawag daw, Tagalog shot. Ay yun na, o para si Kobe Bryant, yun na ay talagang kakain-kain ng tama sa oras ha. Yan ay talagang mahusay din eh. Aba, yan na, yari na naman ang baho din eh. Abay, talagang atrasan. Ayun, sinasabi na impatyo pata, na sobrahan ata sa pares. Sabing huwag kakain bago maglaro. Ah, ay, inom kagad ng paracetamol yan. Abay, bakit naman iyon hindi ka namang kawaan diatabs? Dumagos na ito mga idol. Dos Manila, Manila, Manila. Talagang mahusay din arena. Oh, ito mga idol yun. Akala mo'y naghagis ng manggay. Bagsak ang Indian. Ang sinasabi ko, napakagandang pasa. Buti hindi lumagpas sa San Juan yaon. Lucena ang pupulutin yung mga idol. Ito mga idol, naghahabol dito ang masaya, hawak pa rin dito. Ay, talagang masama ang patak ni idol. Sana'y okay ka lang. Ay talagang kulang ang isang box na sa lumpas niyan. Yan na, sawa, nagaldag na naman. Dala pa ilalim. Dala ang balaybay, ika nga, marundan. Ito na ang tinatawag na Jellyfish! Hiyaw eh, kala mo'y tumama sa waiting eh. Yan ang magandang match up, Panganiban at Marundan. Napakahusay yon. Nagparaining na. Ay talagang mahusay din na rin si Tangkad na re. Ito na, dose, naghahabol. Ang masaya mga idol. Nasa crucial time na ito mga idol. Dito na, yun na, numero dose. Okay, ito na mga idol. Dito nakuha ng Barangay Marilag ang kampyonato. Congratulations sa inyo. Both teams, napakaganda ng pinakita nyo. Talagang sulit na sulit. Like and follow mga idol.
Yo mga idol, napaka-solid na laban. Uwi na tayo. Sorsogon. Let's go.